Hello guys! Assalamualaikum! Nandito kami ngayon sa tabing dagat.
Saan naman?
Actually, uh, malapit lang ito sa bahay namin. So, then, ipapakita ko rin sa inyo itong puno na ito. Alam nyo ba na ang punong ito ay sobrang tanda na talaga nito guys. Hmm, parang wala pa yata akong kamuwang-muwang sa mundo. Andito na itong puno na ito.
Chicken banana.
Yes, i-flex ko lang naman. Ano kaya ang tawag ng punong ito sa inyo?
Chicken banana.
Sa amin kasi is tinatawag itong tarisay. Yes.
Tayo.
Nakakain yung ano niya, nakakain yung kanyang bunga.
Chicken banana. Chicken banana.
Yes. Nung kabataan namin guys, kinakain namin ito.
Chicken banana.
Minsan, ito lang naman yung pinupuntahan namin dito sa tabing dagat.
Me, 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 ome, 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 ome. Ome.
Kaya ngayon guys is maghahanap kami ng tarisay, bunga ng tarisay.
Tapping.
Kama ko nito nako. Yan, bunga nina. Di nang daon, bunga. Yan, ikay.
Eh. Yan eh. Eh.
Ito, ito yung bunga ng tarisay. Nakakain namin ito guys. Kapag brown na siya guys, ano, katulad nito, oh, binibiyak namin yan para makuha namin yung laman niya. Kasi para siyang mani sa loob. Ang sarap-sarap guys. Noong kabataan namin, <laughs> sobrang nasasarapan kami. Ayan ang bunga niya guys.
Ulo. Minto ni bunga nini. Kalakar green.
Ayan, green.
Butuy kalakar.
Ayan. Mm-mm, maraming bunga. Dati din guys, ano, dati rin naman is dyan kami naglalaro ng mga, ano, ng mga kabatch ko or ng mga, ano, kababata ko. Dyan sa ilalim ng puno or dyan sa puno.
Maraming bunga.
Nagbahay-bahayan kami dyan, akyat-akyatan.
Yan na nga ngayon guys, pinaparanas ko sa anak ko yung mga nararanasan namin noon.
Dito
Dito sa probinsya namin, buhay dagat at saka buhay bukid guys.
may
May mga bagay lang talaga na pwede rin nating iparanas sa ating mga anak yung mga nararanasang mga sasayang alaala noon.
kahit mag-isa
Isa lang, nag-e-enjoy naman ang ating bulilit sa paglalaro ng buhangin. Habang tumatambay nga kami dito sa dalampasigan, may namataan na naman kaming bangka guys.
mangingisda kaya
Yata ito. Sa mga kabataan dyan, galaw-galaw rin paminsan-minsan.
tingnan niyo naman si Manong mangingisda, kahit tirik na tirik ang araw, nangingisda pa rin para sa pamilya. Pahalagahan natin ang mga magulang natin kahit ano pa mang hanap buhay meron sila. Sa mga kabataan dyan, huwag puro cellphone at pag inutusan, nagdadabog.
Super no talaga.
Hanggang dito na lang muna guys. Maraming maraming salamat sa lagi niyong panonood. Love you, love you, dubs.
Ay nakaw.